Walang gano'n, basta tayo work, work, work lang, diba? Dasal-dasal lang.
Intrigero ka eh.
<laughs>
Intrigero eh. Kung ano
Alright, nandito ako ngayon sa GMA, taping ng Bubble Gang. Siyempre, pag pupunta ka ng taping, dapat peace artista ka. Lovely morning dahil ang una ko nakita ngayong umaga ay si Lovely.
Hi, good morning. A pleasant morning to everyone.
Ang aming director, si Direk Bert.
Good morning.
Good morning, Direk.
Happy Father's Day, belated everyone.
Hi, yes, happy Father's Day, Direk.
<laughs>
Belated Happy Father's Day. And it's breakfast time.
Hi Rod, good morning.
Good morning, Dos.
Sana i-follow niyo si Roadfill sa mga taong nangangarap.
<laughs>
Sana maging inspirasyon si Rod sa inyo.
O, panoorin nyo rin yung grupo namin ni Dos, ang PARD.
Yan.
Si Paolo kasama namin sa PARD.
Yan, ano ba yan? Taping kami.
Taping natin ng Bubble Gang. Siyempre, binablog ko na kung gaano tayo kasaya dito.
Paying food, please. Ginastusan yung ano, yung ticket eh. Sa pal nyo, sa passenger na lang kayo.
<laughs>
Kasi mahal ng jeep. Ah, ganun.
Ito po yung lagi namin pinag-uusapan na paano gumawa ng kanta para sa PARD. Abangan nyo yung next naming music video or music. Ang lupit.
Ulul.
<laughs>
<laughs> Tinanggal ako.
Alright, kanina kasama ko sa loob, sa nag-breakfast, yung mga veteran, mga Ang TV boys. Ngayon naman kasama ko yung mga kabatch ko, mga kasabayan ko sa showbiz. So,
Hi, Kuya Roadfill.
안녕하세요.
oh, meron pa tayo from Korea, eh?
반갑습니다.
Gusto na rin mag-vlog ni Christopher, kaso gusto niya malaman kung paano yung mga editing.
Oo. Sabi ko paturo ko kay Joyce.
As much as I want to kano.
Oh, bakit? Ito si Kuya Roy, ang aming executive producer. <laughs> Laging punong abala, lagi napupuyat sa amin, kakabantay at kaka-approve ng mga ginagawa namin segment sa Bubble Gang.
Sorry, sorry.
Hi, Kim!
Nag-start ka na nag-teacher, di ba?
Hindi po.
Hello! Ba? Floral? Ano meron? Nag-usap ba kayo?
It's a floral day today.
Wow, floral. Namumulaklak po sina Kim at si Lovely. Yan ang mga magandang nakikita sa umaga, di ba? Kim, affected ka ba sa ginawang pagbawal ng unli rice?
Ng only rice? Hindi. Pabor siya sa akin.
Pabor siya sa'yo. Oo nga pala, malakas ka mag-unli rice.
Kasi diet ako eh.
Nakita ko yung diet ka ngayon.
Hindi. Diet ako. Kaya,
Ba, okay yun. Okay yun.
Ah, sige, yun lang. <laughs> Wala lang. Maka-open lang na conversation. Ngayon, Brad, kailangan pagdating sa babae, dapat lagi kang may ino-open na conversation. Kahit walang sense, basta hindi siya maboring sa'yo. Alam na alam ni Christopher yan, diyan siya magaling.
Wala, di nga po eh, kasi lagi ko lang kausap yung pillow ko.
Yeah.
Hi everyone! Ang ganda ng mga ganito.
Hi, Diego! Ito, si Diego po ang aming associate producer. Hindi lang siya artista dito sa Bubble Gang. Siya ang mukha.
Mukha ng Bubble Gang.
Uy! <laughs> Okay. So, Kim, kumusta ang pagiging artista? Ang mga first experiences mo dito sa GMA?
Well, unang-una masaya. At the same time, syempre kabado. Alam mo na, lalo na pagbaguhan. At kahit naman hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako eh.
So, kumusta naman yung mga katrabaho natin ng mga babae? Hindi ba sila nai-insecure sa'yo kasi ikaw ngayon ang hottest?
Walang gano'n. Basta tayo work, work, work lang, diba? Dasal-dasal lang.
Intrigero ka eh.
<laughs>
Intrigero eh. Kung ano mga tinatanong eh.
Gumagawa ka ng ano eh. Press ka ba?
Eh, nagtatanong lang ako kasi syempre lahat naman eh, may mga pinagdadaanan ganun. At kumusta naman ang diet? Dahil napaka-sexy mo.
Bakit sa akin parang hindi mo tinanong yan?
Yung diet?
So parang hindi, yung kamusta naman ng mga girls, bakit parang ano, wala ba silang ikakaano sa ano ko, bobelchi ko? <laughs> Charot.
Kamusta naman ang mga diet nyo, mga girls? Para
Oh, eto, ano lang ako, egg and beef. Hindi ko pinakailaman ng rice ko.
Wow, parang first time ah, nakita ka nang hindi nag-rice ngayon.
Tagal na, Beshi. Magmamonths na. Ginive up ko na siya.
Oo. Ginip up mo na ah, panindigan na natin yan.
Panindigan na natin to, i-let go na natin.
Kay Ate Tina Pink.
Andito tayo sa set.
Mo ba yun?
Ito si
Pakita mo yung
Hey!
Betong
ano, Happy
Hey guys!
at si Kuya
Father's Day.
Happy Father's Day!
Pekto. Happy Father's Day!
Nandyan.
Ay, nandyan ako! Happy Father's Day! Ang gwapo ko dito. Alright.
Parang ano naman?
Parang hindi naman.
Parang di naman.
Pwede ba manggaling kay Diego na ang gwapo mo dyan, Rod?
Yung sa bahay
Wala nang ibang gumagawa. Ako na lang.
Yung mga tatay na nandyan, yung mga alam lang naming tatay, ha?
Yung kanina, nilabas niya.
<laughs> Yung mga hindi pa umaamin. Ito si Archie na new image ngayon.
Ilan nila ginawa mo na Kasi alam mo na, pag
Pakita mo yung buhok niya.
Ang galing naman ng bangaw sa phone mo.
Ano? Bangaw?
May alaga ka ba? Ayan oh. Saan?
May bangaw nga. May bangaw. Ay, mawala. Mikoy, I have a pet.
Oh, ayan oh.
This, oh, I have a pet. See?
Hi, Cha!
Hey, happy Father's Day nga pala.
Thank you. Hi, Beth.
Pati si Pets, happy Father's Day.
Tanong ko lang, kamusta naman ang pagiging veteran mo dito sa Bubble Gang?
Si Happy Father's Day din.
Sobrang better. <laughs>
Ano ang pakiramdam? Mga experiences, mga dapat, mga advantages and disadvantages.
Ako ay masaya kasi syempre talagang big dream talaga to na mapasama sa Bubble Gang. At everyday para kang nasa eskwelahan. Para tong university, marami kang natututunan. At syempre dumadami ang mga kaklase at mga kasama.
Ayan.
Minsan may dara. Kagaya ito, parang di na po namin to.
Pero
Hindi. <laughs>
sana, no, pero sana kuya, no, ang wish mo lang mo.
No, ang favorite girl ko sa Bubble Gang, si Denise.
Wow!
Ay! <laughs> Si Balin.
Happy Father's Day!
Hindi, ganda kasi ng curl niya.
Bagong camera ba yan?
Oo. Mukhang alam ko na kung bakit kayo pinakahuling bumaba. Kitang-kita sa buhok.
Sa lipstick, sa lipstick.
Yung lipstick ba? Hindi mo papansinin?
Sa buhok eh. Parang gusto ko magpaganyan mamaya. Gusto ko ng curl nyo.
Hindi natutuwa sa'yo si Balin.
Ako natutuwa ako sa kanya. So sobrang tuwa ako sa kanya, binigyan ko siya ng birthday greetings na malupit, no?
Oo, kayong dalawa yung birthday greeting niyo sa
Na-touch ka ba sa birthday greetings ko?
Grabe, nag-effort ka talaga.
Ah, meron?
Ano naman?
Akala ko yung ginawa, yung nakita ko yung video na yun, akala ko, tingin-tingin ako sa gilid.
Julian!
Akala ko nandun yung setup, hindi ko alam.
<laughs> Happy birthday, Balin! Hi, Andrea!
Hi!
Hello, Arnie!
Hi! Grabe, bago yung camera ni Kuya Rod.
Oo, bago. Bukod sa bagong camera ko, maganda yung camera ko. Hi, Julian! Hi, mga napakaswerte ko dahil tuwing nandito ko nakakita ko ng mga napakagandang mga babae nandito sa Bubble Gang. Siyempre, ang pinakamaganda para sa akin, si Mars. Cha.
Grabe ka naman!
Siyempre,
Nasabi ko naman yan sa lahat eh.
Happy Father's Day, Rod!
Yes.
Happy Father's Day, my friend Rod!
Happy Father's Day! Ikaw, Dos, kailan ka na babatiin ng Father's Day?
Baka hindi ko lang alam.
<laughs> Hello, Kuya Bitoy.
<laughs>
Ayan, start na ako mag-vlog. Ito ang lagi ko...
Father's Day.
Happy Father's Day. Ito lagi ko pinagtatanungan sa mga gadgets ng mga malulupit.
Hindi naman ako sumasagot.
<laughs> At least, pinagtatanungan ko pa rin.
Tanong lang siya.
<laughs> Si Denise, ang kumanta ng Hari ng Tondo.
Vlog or vlog?
Vlog.
Oh, yes?
Ada. Oo nga, ang ganda naman ng bagong camera.
Ay, ang ganda.
Yes? Ang gulo ko yun.
So, Julian, ready ka na bang mabasa?
Hindi.
<laughs> Hindi. No choice ka pag ikaw napili.
Sa labas lang yan.
So ayan, magro-roll na kami. Bibitawan ko na yung camera.
Teka, hindi, ano ba kayo? Di ba nga nag-aantay muna tapos saka tayo mag-ano? Nakalimutan niyo na. Pero anong gusto niyo? Ikaw na lang, laban sa lahat. Girls versus boys na lang tayo. Okay? Okay lang ba girls versus boys? Girls versus
One.